Ito yung uh, perwisyo na naidulot. Slow down, merging traffic ahead. Bullshit. Yan. Tapusin nyo yung bridge. Bye-bye, Candice. Bye-bye.
Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no.
So, what's up mga higala? Good day, good day, good day. Have a nice Saturday morning mga higala. So, pupunta tayo ngayon doon sa Davao kasi magkumpra tayo ng uh, mga items na binibenta natin mga higala. Ano? Ano ba yung Tagalog ng mangumpra? Di ko alam eh. Ano ba yun? So, magpapagas muna tayo mga higala. Dagdagan natin tong gas natin kasi ano, kulang. So, busy dito. Ito na lang tayo sa ano, sa Sea Oil na lang tayo magpa gas. So, pagas muna tayo mga higala. Full tank na natin to. So, ayun mga higala, tapos na tayong nagpagas. So, diretso na tayo ng Davao kasi magkumpra tayo ng ating mga items, ano. So, ano lang to, buhay-buhay lang yung business natin mga higala, no. Ah, kabuhayan showcase. <laughs> Gusto ko sana uh, i-close yung tindahan ko doon. Eh, kaso sayang yung ano, sayang yung income. So, si misis na lang yung pinabantay ko doon. At least, kahit wala ako, may income doon na papasok. Paisa-isa lang, bahala na paisa-isa o dalawa-dalawa. Basta ang importante, may uh, papasok na pera, no?
Nice.
Eh, hindi rin tayo magtatagal dito sa Davao. Pagkatapos kong uh, magkumpra ng mga items, uwi na kaagad ako. Kasi wala na eh. Mayroon tayong uh, kinakabalahan ngayon mga higala. Ganun talaga ang buhay. Pag ano na siguro, pamilyado na. So nagpapasalamat din ako sa misis ko ano, kasi sinuportahan niya ako sa mga plano ko sa buhay. Ayan, dito na naman tayo sa Tuganay Bridge, ano. Walang pinagbago. Hay nako. Walang katao-taong uh, nagtatrabaho sa loob, ano. Grabe. Nakaperwisyo na talaga to dito. Tignan mo pa yung ano natin, oh, yung daan dito, oh. Napakalubak-lubak pa, oh.
Ah, oh. Wala nang maintenance to dito. Grabe naman. Siguro aabot to ng ano, ng uh, susunod na election. Senatorial election na naman. Hindi pa to matapos-tapos. Tignan nyo nga yung ano, poste ng uh, street light oh. Kinalawang na lang. Oh, wala talaga kahit equipment. Yung tambayan ng mga ano, ng mga trabahante, wala. Walang katao-tao. So, checkpoint, checkpoint tayo dito mga higala. Yan, nakarating na tayo sa boundary ng Davao del Sur or Davao City. Ayan. Anong oras na ba? Time check is uh, seven twenty-five. Uh, brought to you by Ngobz T V. So please subscribe to my channel mga higala. Buti na lang hindi matraffic ngayon dito. <laughs> Sabado kasi. Dapat lang talaga nila itong ayusin dito na part eh. Yung hinukay dito kasi ano na talaga yan. Yung pangit na, malubak-lubak na talaga dyan eh. Kahit uh, nilalagyan na nila ng uh, repair dyan, ano, yung ano, yung uh, asfalto, asfalto I mean. Nilalagyan na nila dyan. Wala, lumulubog at lumulubog pa rin. At ka, ano na, nagka-crack na talaga yung uh, semento. Siguro sa katagalan na siguro ng semento, ano. So, dapat lang talaga na inayos nila dun at palitan.
Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Woo! Muntik na tayo dun. <laughs> Putang ina. Woo! Ngayong ano pala mga higala, ano, antabayanan nyo pala yung uh, Cagayan trip namin ni Missus Kasi pupunta na naman kami doon sa Divine Mercy mga higala. Ay, sa bandang unahan pala, mali pala akong ano, papasukan. <laughs> Dapat doon pa. Ayan, yun na sabi ko, pupunta kami doon sa Cagayan kasi bibisita na naman kami ulit doon sa Divine Mercy, ano. Eh, nagpapasalamat, magpapasalamat lang kami doon. So, antabayanan nyo po yung uh, pagpunta namin doon, saka magsa-side trip na rin kami ni Missus So, ayan, nandito na tayo sa ating uh, pwesto, no? Yung pwesto. <laughs> Dito tayo magkumpra mga higala. Ayan. So, hanapin natin si Sir Roy. Sir Roy! Yeah. Boss! Musta? Kumpra ko? Oh. <laughs> Sige ra, okay ra. Manawag unta gani ko kay ko nga, di na lang ko manawag oy, basig busy pud ka ba. So, maya maya mga higala, balikan ko kayo kasi pipili muna tayo ng mga item.
A few moments later.
So, ito tayo mga higala, no. So, struggle tayo sa pag tatali nito ngayon. So, dalawang box pa naman to. Dahan-dahan lang tayo na ito mga higala. So, ikabit natin to dito. Yan. Tapos, tie box. Kailangan mahigpit to mga higala. Ah, ganito talaga paghanap buhay. So, asikasuhin ko muna itong mga higala, no. So, balikan ko na lang kayo maya para matapos ko na to. So, ayun na mga higala. Tapos na. Ayan. Matibay naman. Okay na to. Dahan-dahan lang tayo sa pagmamaniho, ano. Huh, ang init. Ang init ng panahon. Ay! Ayos! Woo! Gandang experience pa ganito. Nakamotor. <laughs> So, uwi na tayo diretso kaagad mga higala. So, dito lang yung pinapunta natin nga dito, ano. So, anong oras na ba? Time check mga higala, brought to you by Ngobz T V. So, nine oh five na po ng umaga. Ayan. Hop, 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 hop. Woo! Grabe pawis ko mga higala. Kaya dito muna tayo sa malandong na dapit. Nag-gloves tayo kasi ang sobrang init ng panahon. Ito po yung uh, story ng aking buhay. <laughs> Negosyo, no? Woo! Story ng buhay ng aking negosyo. So, good luck sa atin mga higala, sa ating negosyo. Sakit na ng puwet ko. <laughs> Hindi pa ako nakakalabas ng Davao pero humahap din na yung puwet ko. Grabe. Ah. Kasi yung uh, inuupuan ko ngayon, halos nasa dulo na ako ng upuan eh. Kaya, dito muna tayo. Eh, stretching muna tayo dito. Sakit na ng puwit ko. Check natin kung okay pa ba. Okay pa naman. Ayos. Tuloy na naman yung biyahe natin. Pero malapit-lapit na rin tayo sa checkpoint, ano. Para palabas na rin tayo ng Davao. Tapos, Panabo na.
Traffic ngayon dito sa may Tuganay. Yan, dahil yan sa Tuganay Bridge na hindi pa matapos-tapos. Ito yung uh, perwisyo na naidulot sa sobrang tagal nilang mag tawag nito, tapusin yung, uh, yung bridge na yan dyan. I'm pretty sure yung papunta namang Davao, masyadong matraffic na naman. Yan. Oh, kita mo yan, oh, ang haba. Grabe. Di kaya sila nakukonsensya niyan? Ba't ang tagal-tagal na hindi matapos-tapos yung traffic na naidulot ng kanilang uh, ginawa, no? Slow down, merging traffic ahead. Bullshit niyan. Tapusin nyo yung bridge para hindi na magkaganito dito. Grabe. Eh siguro, hintayin pa siguro nila na magkaroon ng disgrasya. Doon at doon na sila kikilos. Pag mayroon ng namatay o nasugatan, oh, mayroon pang ambulansya. Paano makakapasok yung ambulansya ngayon? Ang traffic. Hmm, di ba? So sure ako niyan, doon din sa kabila. Yung papuntang Davao, di ba? Traffic din yan. Oh, see? Pati dyan sa kabila, oh. Matraffic, oh. Kita nyo. Di ba? Matraffic. Lipat tayo sa kabila para makita nyo. Oh. Matraffic na yan dyan, oh. Oh, lalaki ba ng mga truck? Oh. Di ba? Ahaba at ahaba yan ngayon. Oh. Marami pang parating na mga sasakyan, oh. Di ba? Grabe. Sana naman na uh, kumilos naman yung ano natin, ano? Yung government natin dyan, no? Sa may Tuganay Bridge. Saan pa, kailan pa kayo kikilos? Kung uh, magkakaroon na ng disgrasya dyan, ano? O mayroon mga uh, mamatay dyan. So, shout out nga pala sa inyo, ano? Shout out. So, ayan, nakarating na tayo mga higala. So, ayun mga higala, nandito tayo, nagpa-pricing na tayo ng ating mga item na ibibenta mga higala, no? So, hanggang dito na lang po yung vlog ko. Maraming maraming salamat po sa suporta. And please subscribe to my YouTube channel mga higala. At kung taga-Tagum po kayo mga higala, no? Please visit my uh, little store, ah, English. <laughs> Sa likod po ng ano ng uh, mang, ng Manga High School. Ayan, dito sa may Visayan Village mga higala. Baka ho mayroon po kayong magustuhan dito na bilhin yung mga item ko. So please visit my little store. Ayan po. Ayan po yung mga item ko. Ayan.
Yan, ito pa po yung uh, bubuksan pa po natin, magpa-pricing pa po tayo. So ayan. So murang-mura lang po yung items ko dito mga higala. So hanggang dito na lang po yung uh, vlog ko. Maraming maraming salamat sa suporta again. And please subscribe, like, and share mga higala. Until uh, next week or Monday yata. Kasi Monday pupunta kami ng Cagayan sa kasi bibisitahin namin yung uh, Divine Mercy. So kita-kits tayo doon mga higala. And bye-bye until next vlog natin.